Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Naisarado na ang eighty-six billion pesos investment deals sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Sinigurado ni Pangulong Bongbong Marcos ang one point five three billion U S dollars o eighty-six billion pesos na investment mula sa labindalawang business deals na pinirmahan sa Philippine Business Forum kasabay ng ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, mag-aambag ang mga naturang business deals sa paglago ng ekonomiya ng ating bansa.
The total value of Australian investment into the, into the Philippines that will be presented today is U S dollar one point five three billion. These agreements signify our unwavering commitment to excellence and fruitful partnerships spanning diverse sectors such as renewable energy, waste-to-energy technology, organic recycling technology, countryside housing initiatives, the establishment of data centers, manufacturing of health technology solutions, and digital health services.
Dagdag pa ng kalihim, ang mga naturang sektor ay indikasyon ng mga business engagement ng Pilipinas at Australia sa hinaharap. Ito anya ay magbibigay ng matibay na pundasyon para sa pag-unlad ng parehong bansa.
Nagpasalamat din si Pascual sa mga kumpanya na nagpakita ng interes at naging masigasig sa pagkasa ng mga kasunduan sa pagitan ng Maynila at Canberra, Australia. Ang mga naturang business deal ay binubuo ng mga Memorandum of Understanding katulad ng development, design, construction, pagkukomisyon at pagpopondo sa Poro Freeport Zone sa La Union, gayon din para sa New Clark Stadium at sa iba pang Bases Conversion and Development Authority o B C D A sites. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Umabot na sa higit nine hundred thousand ang bilang ng mga bagong registered voter ayon sa Commission on Elections. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Boy Gonzales.
Mahigit sa siyam na raang libo ang bilang ng mga bagong botante mula nang simulan ng COMELEC ang uh, pagpaparehistro noong February twelve, twenty twenty-four bilang bahagi ng paghahanda sa susunod na eleksyon. Nangunguna ang uh, Region four A sa maraming bilang ng nagparehistro na nasa one hundred sixty-five thousand seven hundred two, habang ang National Capital Region naman o N C R na may one hundred forty thousand six hundred thirty-nine na bagong botante. Pumangatlo naman ang Region three na may ninety thousand nine hundred seventy-six, Region seven, thirty-one thousand nine hundred seventy-two, Region eleven na may fifty-five thousand three hundred twenty-five at Region ten na may forty-three thousand three hundred twenty-nine na bilang na nagparehistro. Ang Cordillera Ad-, Administrative Region o C A R uh, may mababa naman na bilang ng mga nagparehistro na nasa ten thousand three hundred forty-six, kung kaya't patuloy ang, uh, panawagan ng COMELEC sa mga kwalipikadong botante na magparehistro upang makaboto sa twenty twenty-five midterm election. Apila pa ng COMELEC, huwag nang sanang hintayin pa ang September thirty na deadline ng, uh, pagpaparehistro, lalo na't wala nang balak na palawigin ito upang hindi na maghabol sa mga ginagawang paghahanda sa darating na eleksyon. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inilunsad bilang Green Camp ang mga police station sa Quezon City kung saan higit isandaan at anim na pung mga pulis ay itinilaga bilang Green Cops. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Val Gonzales.
Kabuuang isandaan animnapu't anim na mga miyembro ng Quezon City Police District, Police Aides at Deputized Volunteers ang itinalaga ngayong umaga bilang mga Green Cops. Ito'y bahagi ng paglulunsad ng Project Green Camp, isang proyekto ng lokal na pamahalaan at Quezon City Police District na naglalayong pangalagaan ang inang kalikasan. Pinangunahan ni na Q C P D Director Police Brigadier General Red Maranan at Quezon City Mayor Joy Belmonte ang panunumpa sa tungkulin ng mga Green Caps. Ayon kay Q C P D Director Police Brigadier General Red Maranan, gagawing ehemplo ang Camp Karingal bilang kampo ng pulisya na environmental friendly at sumusunod sa mga paggamit ng green energy. Dahil dito'y gumagamit na ngayon ng limandaan dalawamput anim na mga solar lights ang Camp Karingal sa labing-anim na police station sa buong Quezon City. Bukod pa ito sa mga nakalatag ng isandaan limampu't walong mga urban gardens, isandaan animnapu't pitong mga waste segregation bins at mahigit isandaang rain catchers. Sabi ni Mayor Joy Belmonte, ang Camp Karingal ang kauna-unahang police camp sa buong Pilipinas na mayroong ipinatutupad na inisyatibo para sa pangangalaga sa kalikasan. Nais din ni Belmonte na gawing limandaan ang bilang ng mga ididevelop na mga parke sa buong Quezon City mula sa kasalukuyang dalawandaan at limampu. Ang aksyon na ito ng Quezon City L G U at Q C P D ay bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na whole of government approach sa pagbalangkas ng mga programang makatutulong para labanan ang negatibong epekto ng nararanasang El Niño sa ating bansa. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Naglaan naman ang D S W D ng higit isang bilyong pisong pondo para sa mga proyektong ilalatag bilang paghahanda sa paparating na El Niño sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Naglaan na ang Department of Social Welfare and Development ng halos one point four billion peso budget para sa mga isasagawang proyekto na layong maibsan ang epekto ng El Niño ngayong taon. Ayon kay D S W D Special Assistant to Secretary for Special Projects na si Maria Isabel Lanada, ilan sa mga paglalaanan ng budget ay para sa inisyatibo ng ahensya tulad ng Local Adaptation to Water Access o Project Lawa at ang Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for Impoverished o Project Binhi. Ang nasabing mga proyekto ay may layon na labanan ang kagutuman, kahirapan at mabawasan ang community economic vulnerability. Magbibigay rin ang nasabing programa ng Learning and Development Sessions na may kinalaman sa climate change at disaster risk reduction at magkakaroon din ng cash for work at cash for training sa mga piling benepisyaryo. Makatutulong umano ito sa mga pamilya ng mga magsasaka at mangingisda at iba pang nasa vulnerable sector. Pagbibigay diin naman ni Lanada, sisimulan ng ipatupad ngayong taon ang full implementation ng Project Lawa at Binhi na nasa two hundred ninety-four na syudad at munisipalidad sa fifty-eight na probinsya sa Pilipinas.
Masaya namang ipinagdiwang ng lalawigan ng Bataan ang selebrasyon ng Women's Month. Kung paano nila ipinagdiwang yan, panoorin sa report ni Danny Kumilang.
Ipinagdiriwang ngayon sa Bataan ang Marso bilang buwan ng kababaihan o Women's Month. Pinangunahan ng grupong kababaihan tungo sa kaunlaran o Kabaka ang kauna-unahan at isa sa pinakamalaking women's group sa Bataan na nasimulan dalawampu't pitong taon na ang nakakalipas. Itinatag ang naturang grupo noong panahon ng namayapang Bataan First District Representative Antonio Roman Junior Katuwang noon ang may bahay niyang si Herminia Roman na naging three terms congresswoman ng unang distrito ng Bataan. Ang pagdiriwang ay pinangunahan nila incumbent at third-timer Bataan First District Representative Geraldine Roman at kanyang kapatid na si Bukal Tony Boy Roman. Katuwang ang mga pangunahing lokal na opisyal na lalawigan at mga bayan sa una at ikatlong distrito. Sa Orani League ng kanilang pagdiriwang ay naging panauhin si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na nagbigay ulat kasama si Congresswoman Geraldine Roman hinggil sa kanilang mga panukalang batas pabor sa proteksyon ng kababaihan sa buong bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Naabutan ng tulong ang Bangsamoro People sa pamamagitan ng Project Tabang ng O C M B A R M. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Dimakutak.
Labis ang pasasalamat ng Bangsamoro People sa pagka-create ng Project Tabang mula sa opisina ni B A R M Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim nang dahil umano sa ultimate mission nitong mabigyang tabang o tulong ang lahat ng mamamayan sa Bangsamoro Region. Sa datos mula sa Project Tabang Information Office, matagumpay na naabutan ng tulong ang nine thousand four hundred eighty-four beneficiaries sa buong B A R M Region sa pamamagitan ng iba't ibang medical and health-related activities para sa buwan ng Enero at Pebrero ng taong kasalukuyan. As far as Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, Lanao del Sur, Cotabato City, S G A, Maguindanao Provinces at Bangsamoro Communities outside B A R M territory ay nararating ng Project Tabang. Ayon kay Project Tabang Chief and Deputy Senior Minister Abdullah Dong Cosain, ang Health Ancillary Services ang isa sa major components ng Project Tabang na may kasamang livelihood at humanitarian response and services na namimigay ng gamot, hygiene kits and medical supplies sa pakikiisa ng Ministry of Health, I P H O, Rural Health Units, Barangay Health Stations and Centers at iba pang medical groups and partners na may mahahalaga ring health advocacy project sa Bangsamoro Region.
Pawang pasasalamat naman at papuri ang namumutawi sa bibig ng mga Bangsamoro people dahil sa sobrang daming ayuda na libreng kanilang natatanggap mula sa Project Tabang at hindi na nila kailangang bumili pa ng kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakuta. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Pinasinayaan na ang kauna-unahang solar battery diesel hybrid power plant sa B A R M region pa rin. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito.
Inaasahang mas liliwanag na ang island communities ng Sitangkai at Sibutu sa probinsya ng Tawi-Tawi matapos na formal na ililunsad ang ceremonial switch-on sa kauna-unahang solar battery diesel hybrid power plant sa Mindanao na inistablisa upang makapagbigay ng twenty-four seven electrification sa malalayong island communities tulad ng Sitangkai at Sibutu na nasa vicinity na ng boundary ng Malaysia at ng Pilipinas. Mismo si European Union Head of Delegation Loc Biron ang nanguna sa ceremonial switch on. Nabatid na ang project ay inimplementa ng MINDA at ng United Nations Industrial Development Organization sa UNIDO sa pakikipagtulungan ng Provincial Government of Tawi-Tawi, Tawi-Tawi Electric Cooperative o Tawelco, M S U Tawi-Tawi College of Technology and Oceanography, Seaweed Research, Mendre, MAFAR, A I E C, Ilaw na pinunduhan naman ng European Union sa pamamagitan ng A S E P. Matapos mabrief sa security update sa Westmincom's Area of Operation si Loc Biron, sinabi nitong marami pang programs and projects na hangad nilang maimplementa sa A O R ng Westmincom. Binigyang diin din ni Loc Biron ang patuloy na suporta ng European government sa peace process ng G P H at ng B A R M. Naroon din sa nasabing aktibidad sina MINDA Chairperson Maria Belen Acosta at iba pang local B A R M officials na mainit na tinanggap ni Westmincom Commander Lieutenant General Gonzales. Para sa M B C T V Network News, Jun Dimakuta, sama-sama tayo, Pilipino.
Dagdagan pa ang mga bilang ng mga mura at dekalidad na pabahay para sa mga Pilipino. Yan ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Pag-ibig Fund at D H S U D matapos ang pagkilala nito sa malaking accomplishments ng ahensya sa kanilang pagsiserbisyo. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Mili Borja.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang Pag-ibig Fund at ang Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D na higitan ang bilang ng mga housing unit na naitayo sa nakalipas na mga administrasyon.
And so with the same spirit, I urge the Pag-ibig Fund to make its home mortgage financing even more accessible and to balance this with sustainability.
Ginawa ni P B B M ang direktiba na ito sa kanyang pagdalo sa Pag-ibig Fund Chairman's Report twenty twenty-three na ginanap sa Pasay City. Dito, kinilala rin ng Pangulo ang napagtagumpayan ng Pag-ibig Fund at D H S U D sa nakalipas na taon, kung saan nagkakahalaga ng one hundred twenty-six point four billion pesos ang naibigay na housing loan, pinakamataas na naitala ng ahensya. Tumaas din sa taong twenty twenty-three ang dividend rate ng Pag-ibig sa regular savings sa six point five five percent at seven point five percent naman para sa Modified Pag-ibig o M P two. Nasa two point six million naman na mga miyembro ang natulungan sa pamamagitan ng Pag-ibig short-term loans. Sa kanyang talumpati, sinabi pa ng Pangulo na kumpiyansa siya sa Pag-ibig at D H S U D na makapagbigay ang mga ito ng dekalidad at abot-kayang tahanan tungo sa mas maginhawa at produktibong pamumuhay ng mga Pilipino.
Lucky is finally here! All out ang suporta ng Philo Anchors sa nagdaang Day Tour Comeback Showcase ng All Filipino Global Pop Group Horizon. Hatid ang kanilang first single na Lucky. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Mainit na sinalubong ng Anchors ang pagbabalik sa bansa ng global pop group Horizon. Sa kanilang Daytour Comeback Showcase na ginanap nitong weekend, nagpasiklab ang grupo sa first ever live performance ng kanilang first single na Lucky. Sa akin namang pakikipagkwentuhan kina Vinci, Marcus, Kyler, Racer, Kim, Winston at Jeremy, kanilang shinare ang ilang pinagdaanan mula concept, recording at choreography ng Lucky.
I think we had a lot of input that we got to <laughs> put in Lucky. Kuya Vinci, diba you did the...
The album cover.
Yes, he was doing the album cover for our song, and of course, Jiro and some other members, we were able to help out with the choreo of the chorus, especially. So it's nice that we always have these little inputs to our own songs because it makes it more personal. And our like our horizonness talaga nandun.
Aside from Lucky na first part ng kanilang Daytour series, pinerform din ng Korea-based seven-member boy group ang kanilang hit songs na Meteor, Tiger, Salamat, At sixteen na lead track ng kanilang debut album na Friendship. Game na game rin itong sinagot ang ilang katanungan ng fans through the Horizon Q and A box.
There are a lot of off-cam moments, and one thing you don't know is may designated tagalinis ng tenga sa Horizon. Oh, Do you guys have any guess who it is?
At tinuro ang steps ng H O R I seven on.
H O R I seven on. Lucky, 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 lucky.
Good news naman para sa Anchors dahil ang kanilang minamahal na grupo magtatagal pa raw dito para sa kanilang upcoming fan signing events across the country.
Yes, expect us to be in the Philippines for longer because we want to go to as many places as possible for our anchors.
Yes. And shout out to all of the artists here in the Philippines who want to do the lucky TikTok with us. You know, we're always up. We're always here. We'll do lucky with you guys.
Let's do this.
Let's do
Hashtag feeling lucky naman ang fellow anchors sa pagbabalik bansa ng Horizon.
Watch it live together with our co-anchors. So it, it's, it's just so overwhelming and we feel so lucky.
First time na makakapag-perform sila ng showcase dito sa Pilipinas. At makikita nyo naman, sobrang daming anchors na nakaabang! Woo! And, <laughs> and po, inaabangan din namin yung fan signs nila sa iba't ibang part pa ng Pilipinas, which is sa Davao, ah, Pampanga, tsaka Batangas na nabanggit na nga po or na-announce na.
We're cousins.
Opo.
Actually, yeah.
Sabay din po namin silang binash sa
Na ano, sa Dreammaker from the very beginning.
Fighting!
Yes, kaya niyo yan.
Fighting!
Until the end, we're here for you guys.
Yeah.
We will always support you and we'll be here for you. Galingan niyo pa and we always believe in you.
Po, I'm really so happy kasi po parang second time ko po itong makita po ng Life in Horizon kasi una po yung sa Voyage po, sa concert. And yes po, and hopefully po talaga sana makita po to ni Marcos kasi yung sunflower po na to talaga para po sa kanya kasi siya po dati namimigay ng sunflower sa crush niya. So kami naman po anchors for Marcos.
July last year, nag-debut ang all-Filipino global pop group Horizon sa ilalim ng M L D Entertainment sa South Korea matapos mabuo sa survival audition program na Dream Maker.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pondo na inilaan ng D S W D upang tumulong na mapaghandaan ang matinding epekto ng El Nino sa Pilipinas. Malaking tulong kasi ito upang maibsan ang mga maaaring maging matinding epekto nito lalo na sa sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng sa is- kanilang inisyatibo ng ahensya na Project Lawa at Project Binhi. Isa rin sa layunin ng ahensya na labanan o kahit paano ay uh, mapababa ang tsansa ng kagutuman, kahirapan at sapat na suporta rin para sa mga Pilipinong nangangailangan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.